Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good morning mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Dito naman ay muli na namang uh, pinagsabihan ng maanghang na salita nito ngang bruhang si Divina ang ating bidang si Sharlene. At dito nga ay sinabi nga niya na deserve nga daw na patulan siya nito ngang si uh, Raymond dahil siya raw ay isang ginto, at ikinumpara nga niya itong si Sharlene na ito daw ay isa lamang puwet ng baso. Ang kapal din naman ng mukha mo, malaking bungangang uh, Divina, na ikaw ay isa lang namang kabit na ipinagsisiksikan ang sarili mo at ginagawa ang lahat para lamang uh, makuha ang gusto mo kahit sa maling paraan at makasakit ka na ng damdamin ng kapwa mo tao. Yan ba ang makatao at maka- magandang pag-uugali ng isang tao na kahit pasabihin ikaw ang pinakamayaman sa buong mundo, kung makati ka pa sa gabi ng baler ay wala din namang silbi ang yaman mo dahil ikaw mismo ang sumisira ng pamilya. Anong silbi ng yaman mo? Kahit mabuti pa si Sharlene, ang ginawa na nga lamang niya ay nagpaubaya na lamang sa iyong kakatihan at sa kalandian mo kay Raymond, kaya wala ka nang hahabulin pa kay Sharlene. Kaya nga siya na ang nagpaubaya ngayon na sayong sayo na at magsama kayong dalawa at i-enjoy mo na lamang ang buhay mo dahil may isang araw darating ang karma sa'yo at darating ang hindi mo inaasahang mabubuking at mabubuking ka ni Raymond sa katotohanan ikaw lamang ang siyang may gawa at ikaw lahat ang sumira para nga masira ang kanilang magandang samahan at ang kanilang magandang relasyon dahil ikaw ang talagang uh, masama ang ugali. Kaya mas ikaw ang kaawa-awa once na dumating at bumalik na itong si Leilani na siyang magpapatunay sa lahat ng kasinungalingan at kabulukang ginagawa mo sa iyong sarili. Kaya Leilani, sana nga bumalik ka na para matauhan at matapos na ang kasinungalingan ng malaking bungangang si Divina. Habang ito namang kanyang anak na si Libby ay meron din isang uh, plano para nga dito kay uh, Princess. And guys, ito po ang ating pakaabangan sa mga susunod na episode dito nga sa Prinsesa ng City Jail. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!